Yo, what's up guys? Welcome back to my channel. Muling nagbabalik ang inyong lingkod, Buhay Barko Vlog. So sa video na ito guys ay ating alamin kung ano-ano nga ba yung trabaho ng isang assistant cook pagdating sa barko. So itong video na to mga kabuhay barko is napaka-importante, lalong-lalo na doon sa mga graduate ng HRM mga kabuhay barko. So at least magkakaroon kayo ng idea sa video na to mga kabuhay barko kung ano nga ba yung trabaho ng isang assistant cook. So itong video na to mga kabuhay barko is napaka-importante, lalong-lalo na doon sa mga nag-aaral pa lamang ngayon ng mga HRM or yung bagong graduate ng mga HRM. At least mga kabuhay barko is magkakaroon kayo ng idea na pwede palang sumakay ng barko. So kung interesado ka sa video na to mga kabuhay barko, ay pagpatuloy mo lang ang iyong panonood hanggang sa dulo para magkaroon ka ng idea kung ano nga ba ang trabaho ng isang assistant cook pagdating sa barko. So kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, ay huwag mo kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi ka pa rin updated sa mga videos ko pa ang i-upload. So bago ko umpisahan ang video na ito mga kabuhay barko, intro muna tayo.
Sa panahon ngayon, sa taas ng demand ng mga gusto makasakay sa barko, yung iba ay hindi pinapalad makasakay ng barko at yung iba naman kahit hindi graduate ng maritime course ay pinapalad makasakay katulad na lamang ng isang assistant cook sa barko. Karamihan sa kanila ay hindi graduate ng maritime school. Sila yung mga graduate ng hotel restaurant management o yung tinatawag na HRM, at yung iba naman ay ibang kurso na kumuha lamang ng training sa TESDA o di kaya naman nag-aral sila ng culinary course. After nila makakuha ng certificate sa TESDA, ay nagpo-proceed na sila kumuha ng mga certificate para makasakay na sila sa barko. At kapag qualified na sila sa mga shipping company, ang magiging rank nila pagdating sa barko ay maging isang assistant cook or yung tinatawag na messman sa barko. Karamihan sa kanila ay sa mga passenger company sila nag-a-apply at doon kumukuha ng experience dahil kadalasan kasi sa mga graduate ng HRM ay sa mga passenger na barko ang bagsak nila. Minsan, ang ginagawa ng mga assistant cook, after nila makakuha ng experience on board, after ng kontrata nila ay nag-a-apply na sila sa mga company na may cargo vessel at dito na nila magagamit yung kanilang posisyon or yung experience para maging messman o yung tinatawag na assistant cook sa barko. Pero ano-ano nga ba ang magiging trabaho ng isang assistant cook kapag ang barkong nasakyan niya ay isang cargo ship o isang passenger ship? Ang cargo ship ay napakalaking different pagdating sa trabaho. So unahin natin mga kabuhay barko sa cargo ship. Sa cargo ship kasi mga kabuhay barko, kunti lang yung pakakainin ng chief cook at assistant cook na crew.
Kasi kadalasan, lalong-lalo na kapag isang bulk carrier ang nasakyan ng isang assistant cook ay 21 to 24 crew lamang yung kanilang lulutuan araw-araw. Kung sa passenger naman ay based lamang ito sa kwento ng kasama kong assistant cook, ang kanilang pinapakain araw-araw ay libo na katao. So kumbaga mga kabuhay barko, puyatan na yan, lalong-lalo na kapag sa hugasan na ng mga plato na pinagkainan ng mga crew at pasahero ng barkong passenger. So magbibase lamang tayo mga kabuhay barko sa cargo ship. Na mga trabaho ng isang assistant cook pagdating sa barko, yung number 1 ay siya yung nagluluto ng almusal araw-araw ng mga crew. After niya magluto sa umaga, ay siya rin yung tagahugas ng mga plato na pinagkainan ng mga crew. After niya matapos yung daily routine niya sa umaga, ay ang susunod na gagawin niya ay ang mag-assist na sa chief cook para mag-prepare na sila para sa tanghalian ng mga crew. Minsan, depende sa kasama ng isang assistant cook na chief cook kung ano ang paggagawa sa kanya. Pero madalas ang ginagawa ng assistant cook ay yung siya ang tagahiwa ng mga sibuyas, bawang, karne at iba pang uri ng recipes na kailangan nila ihalo sa kanilang lulutuin. Pagdating naman sa alas 8 ng umaga ay magpuproceed na si assistant cook para gumawa ng tinapay kung siya ay marunong gumawa, kasi minsan mga kabuhay barko ay depende yan kung marunong gumawa ng tinapay ang isang assistant cook. Dahil pag patak ng alas 10 ng umaga ay break time ng mga crew ng mga day worker sa barko. So kumbaga Monday to Saturday ay gumagawa ng tinapay si assistant cook. Or kapag sobrang busy nila, minsan naman ay merong mga biskwit sa barko. At yun muna yung kanilang pinamimerinda sa mga crew. And take note mga kabuhay barko, kapag ang isang assistant cook ay marunong gumawa ng tinapay, advantage na niya ito dahil napakalaking bagay na nito para sa kanya. So idagdag ko na rin, minsan kapag may time na lumabas ang chief cook sa puerto at namasyal, ay si assistant cook na ang bahala muna magluto para sa mga crew. Alam nyo ba na minsan ay napakabilis ng promotion sa mga assistant cook dahil kapag sila ay magaling din sa magluto, kadalasan ay sila na pumapalit sa chief cook kapag ang chief cook ay finish contract na. Pero syempre ito ay nakadepende sa isang shipping company or sa kapitan kung karapat-dapat na bang ma-promote si assistant cook. Lalong-lalo na kapag madami na experience ang assistant cook ay wala na imposible ito na hindi ma-promote. Alam nyo ba mga kabuhay barko, ang isang assistant cook sa barko, ang isang rank sa barko, ang hindi bugbog sa trabaho o di ganun kabigat ang trabaho pagdating sa barko. Dahil minsan may mga barko na tatlo sila sa loob ng galley. Dahil minsan may mga company na may isang assistant Assistant cook at steward o yung messman na tinatawag. So kumbaga mga kabuhay barko, ang trabaho ni assistant cook is mahati nilang dalawa ni messman. So ito ay nakadepende na sa kanilang dalawa kung sino ang ma-assign sa mga crew sa paghugas ng mga plato na pinagkainan ng mga crew at kung sino ang taga-serve ng mga pagkain ng mga opisyal sa barko. So araw-araw sa buong kontrata ng assistant cook ay paulit-ulit lamang ang kanyang ginagawa sa loob ng 9 months on board sa barko.
So yun lamang mga kabuhay barko for today's video. Sana'y muli kayo nagkaroon ng idea sa video na to, sa ating topic na to, kung ano nga ba ang trabaho ng isang assistant cook pagdating sa barko. So kung nagustuhan mo ang video na to mga kabuhay barko, ay huwag mo kalimutang i-share ang video na to para magkaroon pa rin ng idea at magkaroon ng idea yung mga gustong makapagbarko na graduate ng isang HRM course. So yun lamang mga kabuhay barko, see you for my next videos.